Bye! Kay Percy yan? Ayun, iba. Ilagay niyo sa YouTube yan.
<laughs>
Yay! Yay!
Yay!
Ako, kuya!
Huwag ka na, tapos na. <laughs>
Si Allen daw, si Allen.
Allen!
Ba, tama na. Berminda! Da! May tatanong ako sa'yo.
Ay, da! Suplada! Alex, bagay talaga kayo ni Jet. Bagay talaga kayo. Woo! Jet, ano masasabi niyo sa love team niyo ni Alex?
Number one, number one, number one.
Woo! Si Alex. Alex! Ano masasabi mo sa love team niyo ni Jet?
Wala! Walang ganun.
Woo! Naka-record yun. Boto ba ang mga magulang mo kay Alex?
Gago. Hindi. Gago siya matalino.
Bakit?
Sige.
Sorry! Sorry.
Hindi. Video.
Hey Dan, look at me.
Kopya o kopya?
Damn you.
Oh, ay, pag gano'n kilala natin sa'yo natin.
Hi, Ian. Hi, Ayi. Hi, Peste. Look at his nose. Di, joke lang.
Ano naman?
Di naman eh. Tignan mo to. Ano masasabi mo?
Saan? Sa love team na naman ni Jed, saka ni Alex.
Di.
Wala, ayoko.
Hindi, ah. Tignan mo to. Hindi, walang pakisama. Ayoko na sa'yo eh. Wala kang pakisama.
Ano sabihin?
Kamusta ka na?
Okay lang.
Ay, baka kasi pakita, hindi naman yun ang pinipicturean ko, buong ikaw.
Ilong ko yun eh.
Di ko nga makita, layo-layo mo pa nga dito eh.
Ah! Kinusap sa ilong na.
Papel mo para mag...
Wala.
Kinusap sa ilong.
Wala naman eh.
I hate you, kuya.
Layo.
I hate you.
Oh, record to eh. Oh.
Na hindi naka-record.
Di raw naka-record.
Kuya, ilong ko yun.
Di.
Mo!
<laughs> Sinasabi mo kasi natatawa ako sa'yo. Ano masasabi mo sa love team ni Jet?
Recorded ka ba?
Oo.
Wala. Ibang tanong na lang.
Ni Rhea, record to.
Next question, please.
Boto ba ang pamilya mo kay Jet?
Ano? Ano ba yan? Tama ba yan?
Oo, tama.
Next question again.
Ha?
Next question na lang.
Ah, kamusta ang buhay?
Namimiss ko na si Arma.
Oh my God.
<laughs> Wait lang.
Ipa-forward ko na sa Friendster niya eh.
Ay! Huy, wag!
Makinig na. Akala mo rin ang pamilya tangina mo. Ay, puta. Siya po si Danielle, akala niya maganda. Huwebes ng gabi, punta mo sa may siopaw. A 1, A 2.
Please, rap pa kayo.
1, 7, 14, 29. Bata pa si Neneng, tinalikod na ang puke. Di pa niya kontento, pinasuka pa ng ballpen. Ups, kang kukurap, kumakumakarap. Tunay na burap, gagawin mo lollipop. Di mahaba, yopaw ng baka.
Rap ka na, rap. <laughs>